Ang Mabuting Balita mula sa Langit sa araw na ito. Awit pambungad sa Mabuting Balita. Matuwid ang dapat gawin, masamay iwasan natin, at tayo ay bubuhayin. Ang Diyos ay sasa atin, atin siyang makakapiling. Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Noong panahong iyon, lumapit kay Jesus ang mga alagad ni Juan Bautista at ang wika, "Malimit kaming mag-ayuno, gayon din ang mga Pariseo. Bakit po hindi nag-aayuno ang inyong mga alagad?" Sumagot siya, "Maaari bang magdalamhati ang mga panauhin sa kasalan habang kasama nila ang lalaking ikinasal? Kapag wala na siya, saka pa lamang sila mag-aayuno." Ito ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Papuri sa Diyos. Maraming salamat po sa inyong tulong na maipalaganap ang mabuting balita ng Poong Hesus sa lahat ng mga Pilipino sa buong mundo. Pagpalain nawa tayong lahat.